Hey, PsychPinoy fam! Welcome back sa ating panibagong episode kung saan in-explore natin ang psychology behind love, relationships at everyday life. Ako si PsychPinoy at ngayon pag-uusapan natin ang isang nakakakilig pero confusing na situation. Paano kung dalawang tao ang sabay na nagparamdam ng feelings nila sa iyo? Ano ang dapat mong gawin? Actually, meron tayong step-by-step process para matulungan kang magdesisyon sa paraang hinding-hindi mo pagsisisihan. Kaya simulan na natin ang video ito. Step one. Huwag magmadali at kilalanin ang sariling nararamdaman. Kapag may dalawang taong nagpaparamdam sa iyo ng feelings sila, madaling magpa-apekto sa excitement. Pero tandaan na bago ka gumawa ng kahit na anong hakbang, ang pinakaunang dapat mong gawin ay mag-meditate sa sarili mong feelings at nararamdaman. Pwede kang mag-step back at mag-consider ng mga questions na kung sasagutin mo, ay tutulong sa iyo para ma-assess kung sino sa kanilang dalawa ang mas gusto mo. Number one, sino sa kanila ang mas natitipuhan mo o sino sa kanila ang mas gusto mo? Number two, kanino ka mas nagiging genuine o komportable? Number three, may genuine feelings ka ba para sa isa sa kanila? O natutuwa ka lang dahil sa atensyon? At number four, handa ka na ba sa isang relasyon ngayon? Importante kasing i-consider ang mga questions na to. Kasi kung minsan dumarating sa point na hindi pala talaga tayo in love. Baka natutuwa ka lang kasi may nagpapakita ng interes sa'yo at sabay pa silang nagpakita nun. Kaya bago ka magdesisyon, siguraduhin mong alam mo kung ano talaga ang nararamdaman mo. Step two, kilalanin mo silang maigi. Ngayon, kung hindi ka pa sigurado sa feelings mo at nag-aalala ka kung magiging consistent ka ba sa kahit isa sa kanila, natural lang na gusto mo silang makilala ng maigi. Pero hindi mo kailangang madaliin ang proseso, lalo na kung parehong bago lang sa'yo ang mga taong ito. Ito ang mga bagay na dapat mong obserbahan. Number one, paano nga ba nila pinapakita ang feelings sila? Nire-reciprocate ba nila ang feelings na pinapakita mo? Genuine ba sila o pabigla-bigla? Number two, consistent ba sila sa mabubuting katangiang pinapakita nila sa iyo? Number three, ano ang mga values at priorities nila sa buhay? At number four, may mga red flags ba sila na dapat mong bantayan? Oo, ang pagkakagusto sa isang tao ay hindi lang tungkol sa kilig, kundi kung paano ka nila tinatrato sa pangmatagalan. Baka may isa na nagpapakita ng atensyon sa iyo, pero ginagamit ka lang pala o hindi seryoso. Pero yung isa naman tahimik lang pero genuine pala.
Kaya kilalanin mo munang maigi ang isang tao bago ka magdesisyon. Step three. Maging honest at mag-set ng boundaries. Habang kinikilala mo silang dalawa, dapat na maging honest ka rin sa boundaries mo. Hindi mo kailangan magbigay kagad ng sagot, pero wag na wag mo rin silang paaasahin. Ito ang mga communication tips na inihanda namin para sa iyo. Una, sabihin mo ng maayos kung gusto mo munang mag-observe sa kanya. Ikalawa, huwag ka magbibigay ng mixed signals. Huwag mong iparamdam na may napili ka na sa kanilang dalawa, lalo na kung hindi ka pa sigurado. At ikatlo naman, kung may mas nagustuhan ka na sa isa sa kanila, huwag kang matakot na maging honest at sabihin kung sino talaga ang napili mo. Pwede mong sabihin, nagpapasalamat ako sa feelings mo, pero gusto ko munang mas makilala ka ng higit bago ko magdesisyon. Actually, walang masama sa pagiging transparent. At mas maganda nga yun kaysa magbigay ka pa ng false hope. Step four. Tukuyin mo kung sino ang mas nagpapasaya at nagpapabuti sa buhay mo. Kapag dumating sa punto na kailangan mo ng pumili, isipin mo kung sino sa kanila ang mas nakakabuti sa buhay mo. Hindi lang ito tungkol sa kung sino ang mas matagal mo na nakilala o kung sino ang madalas mong kausap. Ang mahalaga ay kung sino ang mas nagbibigay ng positive impact sa buhay mo. Piliin mo yung taong nagpapalabas ng best version mo. Hindi lang nagbibigay ng kilig, kundi nagbibigay din ng emotional stability. Katlo, may alignment din siya sa values at life goals mo. May tunay siyang interes sa iyo bilang tao, hindi lang bilang crush or admiration. Oo, sa dulo ng araw, ang tamang tao para sa iyo ay hindi lang yung taong nagpapakilig sa iyo, kundi yung taong nagpaparamdam sa iyo ng tunay at long-term love and relationship. Step five. Magdesisyon ng maigi. Ang pagdedesisyon ay hindi lang tungkol sa kung sinong pipiliin mo, kundi kung paano mo i-handle ang sitwasyon sa maayos na paraan. Kung meron kang hindi pipiliin, siguraduhin mong maayos mo itong ipapahayag sa kanila ng may respeto. Well, isipin mo munang maigi. Paano kung may masasaktan? Una, maging honest tayo pero maging maingat sa ating pananalita. Ikalawa, pasalamatan natin sila sa pagiging open sa feelings nila. At ikatlo, wag na wag mong gagawing second option ang isang tao na nagkagusto sa iyo. Huwag matakot magdesisyon dahil sa bandang huli, hindi mo kayang pasayahin ang lahat. Pero ang mahalaga, naging genuine ka sa sarili mo at sa kanila. Bilang konklusyon, kung mangyari ito sa iyo, huwag kang mag-alala dahil maraming posibleng paraan na pwede mong gawin para ma-enjoy ang relationship mo.
So PsychPinoy fam, kung mangyari ito sa iyo, paano mo ito haharapin? Comment down below ang thoughts mo. At kung nagustuhan mo ang episode na to, don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel. I-hit mo na rin ang notification bell para maging updated ka sa mga susunod na PsychPinoy videos namin. Kita kits and goodbye.